Sa ato ang kuan, guys. Ato ang disgrasya ni suol na sad kay bugnaw baya. So nagdugmok og snake plant, unya mo ni akong ihampol, guys. Ni snake plant. So okay na na siya. Next step, guys, is atoan ni siyang ibutang kung asa dapita gangulngul sa part sa imong lawas, sa imong barong tuhod, or asa tambal ng snake plant, guys. Oh, tanawang itsura na niya. So ingon na na, guys. Ako na ni siyang ilambod. Tuyok gyud ni siya sa ako ang tuhod kay diri man sa akong tuhod nagngulngol kay ako man paang na disgrasya, so sa tuhod siya. Dako jud kayo epekto basta tingbugnaw. So mao ra na, guys, snake plant makatambal jud. Babush.